Kumusta mga brad? Pag-usapan natin paano nga ba nagsimula ang VALENTINES DAY. Sino nga ba si Saint Valentine at sino si Kupido? At paano nauso ang pagbibigay ng tsokolate, bulaklak at kung ano-anong regalo sa mga magkasintahan? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang VALENTINES DAY nga ba ay para sa mga mag-irog na nag-iibigan o para sa mga kumpanya na nagbebenta ng mga bulaklak, chocolates, cards at marami pang iba? Paano nga ba nagsimula ang VALENTINES DAY at kailan ito nagsimula? Noong ancient Roman times, ang Valentine ay sobrang popular na pangalan at may iba't ibang istorya patungkol kay Saint Valentine. Ito ang isang kwento about kay Valentine. Ang Roman Emperor na si Claudius II ay diniklara na pinag-uutos ng lahat ng Roman soldiers ay hindi na pinapayagang mag-asawa at ang pagpapakasal ay itinuturing na ngayong iligal. Isang pari na nagngangalang Valentine ay nakita na ang deklarasyon ng Roman Emperor ay hindi makatarungan, kaya ang paring si Valentine ay patuloy pa rin na nagkakasal ng palihim. Nang malaman ito ng Roman Emperor, ikinulong ito at pinersecute. So yan yung unang kwento. Ito naman yung isang kwento kay Valentine. Si Valentine daw ay nabilanggo dahil sa pagtulong nito sa mga Kristiyano. At nung nakulong na ito, nainlove ito sa anak ng tagabantay ng kulungan at sinulatan niya ito. Sa ibabang bahagi ng kanyang sulat, nakalagay, "Love your Valentine." Kalaunan, si Valentine at ang babaeng anak ng tagabantay ng kulungan ay parehas na pinugutan sa petsa ng February 14. So yan yung kwento kay Saint Valentine. Ayon sa mga historian, although ang VALENTINES DAY ay mula sa pangalan ng pare o Christian saint, ang pagdiriwang sa Feast of Saint Valentine ay itinapat lang sa petsa ng pagdiriwang ng pagan festival of lepurcalia na ginaganap tuwing February 14 sa pag-attempt na makristianize ang kilalang sexy holiday na lepurcalia. Ano nga ba ang lepurcalia? Ang lepurcalia ay para sa mga babaeng hirap magkaanak o mabuntis o di kaya sa mga babaeng dalaga na gustong magkaanak. Pinaniniwalaan kasi ng mga pagano na ang mga ginagawang ritual sa lepurcalia ang makakapag-alis ng evil spirit sa katawan ng babae na pumipigil sa pagbubuntis nito. Nagkakaroon ng mga animal sacrifices at ito ay pineperform ng mga tinatawag na Luperci. Isa itong grupo ng mga Roman priest.
Ang ginagawa nilang ritual na animal sacrifices, madalas kambing at aso ang inaalay dahil ang hayop na ito ay representation daw ng sexuality. Ang balat ng kambing ay ihahampas sa mga babae na may problema sa pagbubuntis o sa mga dalagang gustong magkaanak. At sa pagdampi ng balat ng kambing sa kanilang katawan, pinaniniwalaan nila na natanggap na nila ang fertility rite. Ang mga lalaki naman ay bubunot sa loob ng jar ng pangalan ng babaeng dalaga at ang sino man ang mabunot nito, ipapares sila sa buong panahon ng festival. Madalas, ang mga napagpapares na babae at lalaki ay nai-inlove naman sa isa't isa hanggang sa ito'y magpakasal. Popular ang festival na ito ng Lupercalia kahit nung panahon ni Julius Caesar at Mark Antony na parehas na pangasawa ni Cleopatra, kung napanood niyo yung video ko tungkol dyan. Gayunpaman, isa sa kilalang direct descendant ng modernong Valentine's Day na associated ng love at romance ay mula sa English poet na si Geoffrey Chaucer. Noong 1375, isinulat niya ang tinatawag na Parliament of Fowls na kung saan naglalaman ito ng linya na "For this one on Saint Valentine's Day, when every bird comes there to choose his mate." Dahil dito, taong 1400s, ang mga tao ay nagsimula ng sumulat ng mga poems patungkol sa kanilang love interest as Valentines. E paano naman nagsimulang pagbibigay ng chocolates tuwing Valentine's Day? Ang tradisyon ng box of chocolates ay sinimulan ni Richard Cadbury. Si Richard Cadbury ay anak ni John Cadbury na may-ari ng Cadbury Company. Isa sa naisip ni John Cadbury na marketing ng kumpanya ay ipromote ang kanilang iba't ibang tsokolate sa pamamagitan ng paglalagay nito sa box na hugis puso, lalo na tuwing sasapit ang Valentine's Day. Ito ay para kahit ubos na raw ang tsokolate, ay siguradong itatabi raw ng taong niregaluhan ang box para makip ang memories ng taong nagbigay nito. So dito na uso ang pagbibigay ng tsokolate tuwing Valentine's. E papaano naman nagsimulang pulang hugis puso na simbolo ng Valentine's Day? Ang pulang hugis puso ay naging universal symbol na ng love. Pero saan ba nagsimula ito? Tulad ng mga nakikita natin sa mga baraha, sa mga emojis, at maging sa mga tattoo. Alam niyo ba na ang hugis nito ay nagsimula sa isang halaman? Mula pa noong ancient times. Ang halamang ito ay tinatawag na silphium na ginagamit ng mga Griego at Romano para sa birth control. Madali kasi itong patubuin kahit saan. Ang hugis ng seeds ng halamang ito ang pinagmulan at pinagkunan ng modernong heart shape sa panahon natin ngayon.
Pero alam nyo ba na may ilang mga bansa na kapag pinagdiwang mo ang Valentine's Day ay maaari kang maparusahan? Oo, tama narinig nyo. Ang pagse-celebrate ng Valentine's Day sa mga bansa tulad ng Pakistan, Malaysia, Indonesia at Saudi Arabia ay mahigpit na pinagbabawal. Pag nahuli ka, maaari kang maparusahan. Ang batas na ito ay mula sa mga Muslim officials ng mga bansang nabanggit. Dahil ang Valentine's Day para sa kanila ay kinikilalang Christian holiday at ang okasyong ito ay pinaniniwalaan ng mga Muslim officials na nagpo-promote ng casual sex at pag-iinom ng alkohol na kung saan pinagbabawal ito ng traditional Muslim faith. Sa isang Indonesian province, ang pagbebenta ng mga regalo tuwing Valentine's Day ay maaari mo nang ikakulong. Sa Malaysia naman noong taong 2011 Valentine's Day, maraming mga niraid ng mga hotels doon. 80 ang inaresto sa magkakaibang hotel dahil napag-alaman na ang mga couple na nasa loob ng iisang kwarto ay hindi mga mag-asawa. Sa Saudi Arabia naman ay 5 lalaki at 6 na babae ang inaresto ng otoridad dahil sa pakikipagsayaw nito sa mga hindi nito kaano-ano during Valentine's Day at nasintensya nito noong 2014 ng 39 years na pagkakabilanggo. Sa India naman, inalis na rito ang celebration of romantic love tuwing Valentine's Day at pinalitan na nila ito ng Parents Worship Day. E sino naman si Kupido? Paano naman ito nauso? Si Cupid o Kupido ay kilala sa cute na chubby angel o cherubic cloud baby na nakadiaper na may hawak na pana. Kinikilala ito ng Roman mythology bilang anak ng goddess of love na si Venus. Kaya nga baby ito eh. Kumbaga ang sino mang tamaan ng palaso ni Kupido sa puso ay makakaramdam ito ng pagka-inlove. Pero sa Greek mythology, iba ang pagkakakilala nila kay Kupido. Mas kilala ito bilang Eros. Si Eros ay tinuturing na most powerful of all gods na kayang kontrolin ang most powerful emotion na love. Dalawang klase ng palaso ang ginagamit nito panira. Ang isa ay ginto na ang sino mang tamaan nito ay makakaramdam ng sobrang pagka-inlove. At kapag ang ginamit naman niya ay kulay silver na palaso, ang sino mang tamaan nito ay makakaramdam ng matinding pagkagalit sa isang tao. E paano naman yung pagbibigay ng bulaklak pag Valentine's, kailan naman ito nauso? Ang tradisyong ito ay nagsimula late 17th century sa pamumuno noon ni King Charles II ng Sweden.
Ang pagbibigay ng bulaklak noon ay nagiging paraan ng communication at naghahatid ito ng iba't ibang mensahe depende sa kulay ng bulaklak na kahit na wala kang salitang banggitin sa pagbibigay nito, alam na ng binigyan mo ang mensaheng gusto mong iparating sa pamamagitan ng kulay nito. Halimbawa, kapag nagbigay ka ng dilaw na bulaklak, ibig sabihin na disappoint ka ng taong binigyan mo nito. Kapag kulay purple naman, ibig sabihin nanghihingi ka ng sorry at humihiling ka ng kapatawaran sa binigyan mo nito at hindi dahil fan ka ng BTS. Kapag red rose naman ang binigay mo, nagpapakita ito ng malalim na pagmamahal sa taong binigyan mo. Ang kulay pulang rose ay affiliated kay Aphrodite na goddess of love. Sa Greek mythology kasi sinasabi na ang rose ay tumutubo sa lupa sa pamamagitan ng pinagsamang patak ng luha ni Aphrodite at patak ng dugo ng kanyang iniibig na si Adonis. Sa mga Romano naman, ang rose ay sumisimbolo ng love and beauty ng kanilang goddess na si Venus. Kaya tuwing Valentine's Day, ang bulaklak na rose ang kinagisnan na gawing gift ng magkasintahan o ng mag-asawa. Sa modernong panahon, ang pagdiriwang ng February 14 ay hindi na lang ito basta umiikot sa pagdiriwang ng romantic love, kundi nagiging celebration na rin ito ng friendship, ng love sa family, at syempre, ng pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!